Hello guys! Uh, matagal-tagal na rin bago ako nagkaroon ulit ng update sa ating motor na Honda Click one two five i. Yes po, ito po ay Honda Click na kung saan ay isang taon na po sa atin. Alam niyo na ba na ito po ay uh, sinakyan papuntang Batangas kila Idol Japer Sniper itong Honda Click na ito. Pero naman naiba ata ang aking pagtingin na punta sa McDo. Opo, dito po kami sumakay nung papunta kami ng Bukana. Actually, kalalabas lang po nun at sinakyan na agad. Kabago-bago pa lang as in. And then, parang dalawang beses ko lang siya napa-change oil. Ngayong araw at nung nasa Bukana. Sinabi ko pa nga na baka masira na yung motor ko kasi grabe, parang nagbi-blink-blink na yung change oil, change oil. Parang nagmamakaawa na yung motor na palitan nyo naman ako ng langis. At ayan guys, isang taon na rin siya bago napalitan ng gulong. Kung mapapansin nyo ay yung part ng huling gulong lang po ang papalitan natin kasi yung unahan naman ay hindi pa naman masyadong pudpud. Hindi ko alam kung paano nilalaman na pudpud pero nakita ko na na ah, wala na pala yung mga guhit-guhit. Ah, pudpud na pala yun. Ah, kailangan na palang palitan yun. So, ayun. Hindi naman kagaya ng mga smash yung gulong ng Honda Click kasi awan ko, may tinatawag sila na parang gel-gel daw na nilalagay. So, ito nga pala po si Kuya na isa rin pala siyang content creator. Uh, sa page lang naman siya, malapit siya sa may McDonald's, Tagkawayan, Quezon. Pero nalimutan ko nang itanong yung pangalan niya. Pero nasa huling video ata na pinakita niya yung page niya. So marami nagpapagawa sa kanya kasi magaling gumawa si Kuya. Siyempre, siya po yung uh, kauna-unahang nagtanggal nung gulong. Siya po yung nagpalit ng gulong na uh, first time lang daw. Sabi niya, di pa po napapalitan to, ngayon pa lang po napapalitan. Sabi ni Kuya, ay, ay opo, ngayon pa lang po yung napapalitan sa tagal ng panahon. <laughs> Kamusta na ba siya? Ay, walang ganun. So, ayan, pinapalitan na po. Mm. Mm, diba? Sabi niya, ngayon pa lang. Oh, diba? Sabi ko sin sinabi niya ngayon daw pa lang. So, kinakabahan ako niyan guys habang tinutuktok kasi matagal-tagal pala siyang tanggalin. Ang iniisip ko, pag yung natanggal na yung mga tornilyo, ganun, kusa na babagsak yung gulong. Kusa na lang mahuhulog siya. Sa'yo, charis lamang. So, ayan na, tinatanggalan na po ni Kuya ng mga tornilyo kasi tatanggalin yung gulong kasi nga papalitan yung gulong. Ang unang tinanggal dito ay yung tambutso. Hindi inalis yung tambutso. Oo. Kasi dyan sa part na yan, may tam tama ba? Andyan ba yung tambutso? Hindi tambutso yun. Yung parang bilog lang siya. Hindi ko alam kung anong tawag dun sa ayan. Ang tagal niya bago matanggal yan. As in, kinakabahan ako, minamartilyo, kung ano-ano. Pero nagtiwala naman ako kay Kuya kasi syempre nga, gagawa siya ng mga motor. Uh, alam niya kung ano yung ginagawa niya at alam niya na tama yung ginagawa niya. Kumpara naman sa atin na hindi alam <laughs> kung ano yung mga parts na tinatanggal. Kasi syempre, ngayon pa lang naman tayo nagkakamotor at ngayon pa lang din naman ako nakakapagpaayos ng motor at nagpapatang, nagpapapalit ng gulong. Halos one year and parang one year and ano na siya guys, um, two months bago napalitan ng gulong. Kasi gumigewang-gewang na rin yung gulong na yan mga kahanap. So ayan, uh, malapit nang matanggal pero matagal pa rin bago matanggal siya. As in, ang tagal. Nainip na nga ako eh, parang ako na lang kayang magtanggal. So ayan guys, uh, ayan. Ayan, hindi ko alam kung anong tawag dyan kay kuya nilalagay na yan. Tinatanggal niya na, tapos nilalagay niya ng ganyan. May tinawag siya dyan pero hindi ko tanda yung tinawag niya. So ayan, uh, maraming salamat dun sa mga sumusuporta pa rin sa akin kahit na minsan yung content ko ay nakakaboring na rin panoodin. At syempre, nag-iisip naman tayo ng panibagong content na kung saan uh, makakatulong tayo sa iba. At makakabigay tayo ng uh, uh, positive vibes sa ibang nanonood. Yan. So kapag ako naman ay halimbawa masama yung pakiramdam ko, hindi ako gumagawa ng vlog, wala akong ginagawang videos kasi ayoko maging pangit yung resulta at ayoko rin na pati yung mga manonood sa akin ay madamay na. Ang pangit naman ng ganun, nakakahawa yung pagiging negative mo sa ibang tao. So ayan, may tinatanong pa sila ng ganyan pero sabi ko hindi pa naman po, wala pa naman po. At syempre kasama natin si Mandaragat Explorer T V, si Kuya Jeff. At siya lang naman yung mga may alam sa mga motor-motor. So ganyan pala yung ginagawa nila pagtanggal ng gulong. Nakakatakot kasi baka mabandahan ka tapos tumama yung bakal dun sa lulod mo. Papasabi ka na lang, ouch. Ouch na lang yung mapasasabi mo sa sarili mo. So anak nga pala niya yun ni Kuya. Tapos masasagi niya yung cellphone dyan, tapos magagalit yung bata. <laughs> Kasi nga naman, may ginagawa ay naandyan sa may gilid. Kainaman namang hindi naman tumabi eh. So ayan. Tinatanggal na ni Kuya. Nalimutan ko yung pangalan ni Kuya. Pero sana mare- maalala ko siya pagdating sa huli ng vlog na to. So ayan guys. Ayan. Uh, ano na nga ba nangyari sa Honda Click na to? Ang tagal na kasi bago... Ang tagal na rin kasi bago natin, bago, bago tayo nagkaroon ng update sa ating motor. Siyempre, hindi naman tayo kagaya ng mga ibang vlogger na motovlog yung inatupag. Ako naman guys, ginagamit ko tong motor na to. Dito lang sa barangay, pag palabas, tapos pag uh, maalis, ganun. Pero bibihira ako mag-drive sa highway kasi alam ko naman na wala akong lisensya, hindi pa ako gaanong marunong. At ayokong mag-cause ng kahit anong kaguluhan pagdating sa highway. Siyempre, kailangan dapat ano ka, buo yung loob mo pag nagda-drive ka. Kasi maraming pwedeng mangyari na aksidente at uh, magiging problema pa yun kapag halimbawa nakasagi ka, wala kang lisensya, o diba, kawawa ka naman. Super kawawa ka. So ayan, na reminder lang dun sa mga nagmamotor dyan, mag-iingat po kayo palagi. At huwag po tayo mabilis masyado magpatakbo. Kasi baka po tayo masemplang o kaya makadisgrasya pa tayo ng ibang tao. Sana kapag nagda-drive tayo, isipin natin yung pamilya natin, yung mahal mo, kung na mahal ka pa ba, charis. Sana isipin niyo yung sarili niyo na bawal magpatakbo ng mabilis. In case, ano lang, depende na lang kung nagmamadali ka.
So ayan, napapansin nyo na masyado nang maputik, masyado nang madumi yung ating motor. At kailangan na talaga niyang linisan at liguan. Yes, hindi lang dapat yung amo ang naliligo. At ayan, finally, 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 medyo malaki-laki din ang binayaran natin for today's video. So, pinauna ko nga pala po yung pagpapalit ng gulong kasi sabi dun sa motor trade ay wala daw silang gulong. Kaya nagturo-turo sila ng mga pwedeng pagpalitan ng gulong. And then, ganun pala yung ginagawa ni kuya. Nilalangisan pala. O, gayon, may pagayon, gayon. Sabi ko parang gusto ko nang kumain ulit. Nakita ko yung McDo. Bakit di niya ako pagbigyan? So, ayan. Di ba ang galing? Yan pala yung sinasabi na kapag nawala na yung guhit-guhit, ay pudpud na yung motor. At nung ko lang nakita, ay pudpud nga pala. Actually guys, kukunin ko sana talaga yung gulong na, pina, na pinagpalitan at ilalagay ko dun sa kubo. Pasensya na kayo kasi hindi rin ako nagkakaroon ng maraming update dun sa kubo dahil masyado nang busy. Opo, busy. Naman, hindi naman talaga actually, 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 actually na totoong busy-busy. Kasi guys, alam nyo ba nung mga nakaraang araw, dahil ako po ay syunga-syunga. Hihiga na nga lang, mauuntog pa. Last time nauntog din ako sa Bukana at nagkaroon ako ng sakit na one week akong nagkasakit sa Bukana. Kung kailan nasa ibang lugar ako, dun pa ako nagkasakit. And then pangalawang beses, ay pangatlong beses na yung pag-untog, na, na, nauntog ako dun sa uh, kubo. Tumama yung uh, sabing parang pinaka-center ng ulo sa may likodan. Opo. Tapos, ang sakit niya as in. Parang nakalimutan ko na yung sarili ko. Charis, nakalimutan ko na. Parang bigla akong nagka-amnesia. Ganun. Tapos parang lagi akong lutang. Kaya nagpa-check up ako. Sabi naman, ah, uh, running for, hindi pa naman daw po running for C T scan. Kasi yung mga C C C C C yung mga C T scan daw ay yung mga nagsusuka, yung nagdilim-dilim ang paningin, nahihilo, yung laging dulog, yung laging kang manyang mahal, charis. So, ayan. Yan pala po yung shoe brake na tinatawag. Back to ano naman tayo sa motor. Hindi nagkakaari, kaya hindi na pinalitan. Kasi pinal-, pinapalitan daw kasi yan kasi gawa ng nanipis yun, ganoon. Ay hindi nagkaari, kaya hindi po pinalitan. At ayun, kala mo naman talaga, alam ko talaga. <laughs> Yeah. Actually, nagtatanong-tanong naman ako para alam ko din naman yung kung ano na nangyayari sa motor ko. Yes. Malapit na rin matapos yung hulugan natin. Konting-konting kembot na lang. Matatapos na. Isang taon na lang. Magiging Sa atin na talaga tong motor na to. As in, totally paid. So, ayan. Chika-chika ako. Kala mo naman talaga alam ko yung mga nangyayari. Ayan pala ako guys. Ganyan yung tsura ko. Look at me. Masyado akong nakikurious sa mga bagay-bagay na nangyayari. Masyado akong na-amaze sa mga, ah, ganun pala yung part ng loob. Ay, gayon pala yun. O, oh, di ba? Siyempre, kailangan banu-banuin ka din minsan para, bano ka naman talaga, pero kailangan mo din magbanu-banuan pa. O, di ba? Bano ka na, nagpakabano ka pa. And then, ah, uh, kinakabit na ni Kuya yung gulong. Pero hindi talaga magkari yung shoe brake. O, di ba? Na-stress din siya. Na-stress din ako kahit di ko naman talaga alam kung ano talaga yung ginagawa. At ayan guys, ang ating Honda Click one two five i ay uh, finally, finally, napapalitan na rin siya ng gulong after a year. So, ayan, tinalagay lang po ni Kuya. At ako naman ay busy-busy din sa panonood. Akala mo talaga alam na alam ko ang nangyayari eh. Kaya naman naman. Ay! O, di ba, uuli-uli ako. Nagtatanong ako niyan, bakit po ganyan? Ganito, ganyan, ganyan. Niliinis siguro sa akin si Kuya. Chika-chika pa ako kasi hindi ko naman talaga alam. So, ayan. Uh, plano ko talagang kumuha ng license. Uh, student license lang. Para in case na, alam niyo yun, di ba? In case. In case. Lang, in case. So, umupo na ako at napagod ako bigla. Ayan yung paa ko. Kita niyo naman. Yung katsinelas. Huy, nakakapagod pala mag voice over. Nakakapagod, nakakaubos ng hininga. <laughs> Charis lang. So, ayan. Uh, tinuktok, pinaikot-ikot, sinaksak, pinukpok, pinaikot-ikot ulit, at hinugot. <laughs> Hindi na magkaari eh. Tapos ang ending niyan, hindi na po nilagay yung shoe brake kasi okay pa naman daw yung shoe brake. Kasi hindi rin magkaari. Hindi talaga kasya. Makapal daw. Ganon. So, ayan. Habang si Kuya ay busy sa pagkakabit ng gulong, ako po ay nagbayad na. Kinuha ko ang sampung milyon at binigay ko kay ate. Charis, kinagawa ko ng pambayad at binayaran ko na si ate. So, ayan po, inabot ko. At tinanong ko siya kung magkano. Sinabi niya naman yung price. At ayun, binayaran ko na siya. Nakatsinelas lang po ako. So, nakakatawa lang talaga sa part ng isang content creator na nagsimula ka sa wala, tapos nagkakaroon-karoon ka, tapos nabibili mo yung mga bagay na gusto mo, nakakain mo yung mga pagkain na gusto mong kainin noon, tapos yung mga gamit, kung ano-ano pa na gusto mo lang, gusto mo lang sila dati, pero ngayon nasa iyo na. Nakakatuwa lang kasi kahit mabagal yung usad natin, mabagal pa sa pagong, at least umuusad tayo. Ang maganda lang dun guys, dapat hindi natin madaliin yung mga bagay-bagay dahil may purpose naman lahat kung bakit nangyayari to, kung bakit may ganito, kung bakit may ganyan. So finally guys, tapos na po ikabit yung bagong gulong. At tinry ko na, sabi ko, bakit parang ang tigas ng preno? Parang nahihirapan ata ako magpa-preno.
So, dinrive ko lang siya guys. Tinesting ko. Doon, hindi ba ako? Uy, kaya naman gagawin. Baka kayo may shaggy-shaggy na dito. So, diba? Ayan yung tapat ng McDo. Ay, makapag-McDo lang naman ako ng kaunti. Oo, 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 oo. O, diba? Bumalik ako. At ayan, uh, si Kuya pinapakita niya yung page niya.
Follow back tayo, mama.
Sa page lang pala po siya.
Follow ako.
So ayan mga kahanap, ah, magandang hapon po.
So, uh, ayan, ipapakita na sa kanya.
Ah, tapos na po natin ay pagawa yung motor.
Wait.
Tapos bago pa lang natin nalaman na yung gumawa pala po ng motor natin ay isa ring vlogger ito sa Tagkawayan, Quezon. Malapit lang po sila sa McDo. Ito lang po. Ano pangalan ng shop niyo, kuya?
Ng motorcycle one one six, ha? one one six Cycle House, Vivero.
Wala po kasi yung type nila, sira daw. So, ano po pangalan ng channel niyo?
Doc Funny Vlog, shout out po sa inyo lahat.
Doc Funny Vlog po. Sa page po, tapos sa YouTube, meron din kayo?
Wala pa akong YouTube channel, ma'am. Page ko lang yun, ma'am.
Ah, sa page, page lang po mga kahanap. So, follow po natin si Kuya.
Salamat, salamat. Thank you. Ingat, salamat sa inyo, sir.
Salamat po. Apo, salamat po.
Ingat, ingat.
At syempre, tayo ay magpapa-change oil. Gayaan pala yan pag chine-change oil, tinatanggal yung mga ganyan tornilyo, alisin kinakalas lahat. Doon lang kasi ako nakita na nag-change oil kasi ngayon lang naman ako nagkaroon ng motor. Ganyan pala yung loob niya guys. Nakakamangha lang at nakaka, nakaka-amaze isipin na yung mga tao na magaling magkulikot sa mga parts ng mga sasakyan, mga ganun. Meron talaga tayong iba't ibang ano, kakayahan, abilidad, skills, kahit ano pa man yan. Kaya wala tayong karapatang mag-judge ng iba kasi yung mga ginagawa nila hindi mo kayang gawin. At meron lang din silang kayang gawin na hindi mo naman kayang gawin. Gayon lamang yon. So, ayan. Change oil lang siya guys kasi one year na ata siyang hindi na-change oil. Madumi na rin. Opo, madumi na po. At ayan, ah, uh, nakaka-amaze yung mga ganyan-ganyan. No? Oo, grabe ang alikabok. Grabe na ang dumi guys. Hindi na siya biro. Grabe na talaga yung dumi niya. So, ayan, uh, pagkatapos po ng ating pagpapa-change oil, nagbayad na tayo at umuwi na rin tayo. Wala na tayong ginawa kasi wala man na tayong <laughs> pangkain ng McDo. Kaya kumain na lang tayo sa atin, di ba? Tipid din, di ba? Minsan kailangan din kasi natin magtipid kasi wala naman talaga tayong pambili. So, ayan. Okay na pa ni Kuya, sabi niya. Oh, ito, may sebo pa, pakiulit ng hugas. <laughs> Charis, walang ganon-ganon. So, ayan guys, uh, maraming maraming salamat po sa panonood nyo. At mag-iingat po tayong lahat. Uh, sana po ay magkita-kita tayo. Bye-bye po. Thank you for watching.